Mga kapatid, mayroong lima na babae, pangalan ng babae na nabanggit sa ating ebanghelyo ngayon. Hindi nyo man namalayan dahil minsan napaka-weird ng tunog ng kanilang pangalan. But in our gospel, there were five women that were mentioned in our gospel for this morning. Bakit po nabanggit ang babae? Una po, lima. Limang babae. Babalikan po natin. Sila po, ano-anong pangalan nila? Sina Tamar, Rahab, Ruth, Bathsheba, at si Maria. Limang babae ang nabanggit sa ating pagbasa. Dito pinapakita na sa kasaysayan natin, kasaysayan ni Jesus, mayroong limang mahalagang babae na gumawa ng desisyon para baguhin ang kasaysayan ng tao. Five significant women who changed history. At dahil dito malaman natin nagbago ang kasaysayan dahil sa limang babaeng ito. Pangalawa po, in history, it aids us, it is important because dito sa kasaysayan natin, nakikita natin ang desisyon na ginawa natin. Kaya pala umabot sa ganito dahil si tatay, si nanay ng panahon na iyon, ganito ang naging desisyon nila. And true enough, even in our gospel for today, si Jesus lumitaw dahil na rin sa pagdedesisyon ng above, above all ng ating Panginoon at syempre sa pakikipagtulungan ng mga tao. Dito ho, makita natin na may mga mali na desisyon na nagawa sila at may mga tama rin na desisyon na nagawa ang mga tao. Halimbawa na lamang po, kahapon nagkukwentuhan kami ng ibang mga kaparian. Sinabi ho nila, they can just imagine kung paano nilapitan ni David si Bathsheba. Sino ho ba si David? Si David ay? Ano ho si David? Alipin ho ba siya? Si David ay hari. At ngayon dito nakita niya na naliligo sino? Si Bathsheba. Si Bathsheba. Kaya dito ho mga kapatid, habang nag-usap kami mga kaparian, minsan may mga naipagkukwentuhan, paano kaya nilapitan ni David si Bathsheba? At dito makita natin, malamang kahapon mo sinabi ni Monsignor, nobody, nobody but you. Malamang nung nakita ni David si Bathsheba, napakanta siya. I want nobody, nobody but you. Kumanta ho siguro. At ano naman ang tugon ni Bathsheba? Hindi ko na ho yata makanta. Loving you, It's easy 'cause you're beautiful. Yung chorus ko doon, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bakit ho naliligo si Bathsheba nung makita siya ni David? Malamang nagsashampoo siya habang kumakanta ng la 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 la, la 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 la, la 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 la. O, kayo na pong bahala. Mga kapatid, there are decisions made by people. May mga desisyon na dito malamang mas nagpaganda sa buhay o di kaya mas nagpagulo sa buhay natin. And that is what we learn in history. Binabalikan natin ang kasaysayan para makita natin ang desisyon na ating ginawa. Pangatlo ho, sa pamamagitan ng paglingon sa nakaraan, nakikita natin ano nga ba ngayon, saan tayo papunta. If this is what happened in the past, hindi na natin babaguhin. Ah, si tatay yun, ganitong pagkakamali niya. Kaya dahil dyan, itutuwid ko na ang pamilya natin. There is the redemptive aspect of history. Binabalikan natin nakaraan at natututo tayo sa nakaraan, hoping na sa pag-usad natin, binabago natin, itinutuwid natin, mas pinapaganda natin ang kasaysayan. At panghuli, mga kapatid, history can never be boring. It should not be boring. Why? Because sa pamamagitan ng kasaysayan, pinapakita dito na sa kabila ng pagkadapa at sa kabila ng pagkakamali ng tao, ang Diyos kailanman hindi nakalimot. Na ang Diyos all throughout history has always been present. Na kahit na sabihin mo, mga taong nabanggit sa Ebanghelyo ay mga taong makasalanan, but despite that condition, hindi napagod ang Diyos. Hindi napigilan ng Diyos para palabasin ang pagsilang ng ating Panginoon. But though they were sinners, naging pasensyoso ang Diyos, ginamit niya ang mga taong ito para iparating sa atin ang kaligtasan. By history, we come to realize that God never abandons. Kaya nga ho dito may mga pagkakataon na sasabi natin, kaya pala, kaya pala may ganito kaming pinagdaanan sa pamilya. Kaya pala si tatay nagkasakit. Kaya pala si nanay umalis naging ng ibang bansa. Kaya pala ang anak ko, ganito yung nangyari. Why? Because in history, there is God. There is God. Sa kasaysayan, naroon ang Diyos, hindi umaalis. Mga kapatid, sa araw na ito, pinag-uusapan natin ang kasaysayan. That all throughout history, hindi natin maikakaila na ang Diyos nandun. Kaya kung sa pagkakataon ito, balikan natin Saan tayo nanggaling? Kumusta yung kasaysayan natin bilang pamilya? Sino-sino yung mga ninuno natin? Kilala ho ba natin? Maganda hong balikan. Sino-sino ang mga naging ninuno natin? Ano-ano ang mga desisyon nila? At higit sa lahat, ano, ano ang natutunan ko mula sa aking mga ninuno?